Yan. Oh.
Yan oh.
Napakaganda. Oh.
Oh, oh.
Lakas. Ang ganda niyan, <laughs> Hunter. Oh.
Oh.
Ang ganda ng tama, oh.
Ganda ng tama mga kabady, cancer.
Ang ganda ng tama.
Oh, parang dyan sumabid sa kahoy ano.
Nagalaw ito, nagalaw, oh. Sa kahoy. Hindi natin.
Hindi na natin, <laughs> hindi na tulungan, hindi mo rin ako tinulungan eh. Oh, shout out sa aming manonood.
Pero, Cutter.
Meron, meron.
Palos, pare, palos. Samid.
Palos, igat. Kasili. Yan. <laughs> Nakamedyas pa ang hayupak oh. Meron?
Mahina na, Cutter. Oh, takti, mahina na ito. Masyadong na.
Daw, palutangi daw.
Ayan na, oh. Ayan, Cutter.
Oh, walang ya, malaki.
<laughs> Mahina na ito.
Malaki mga kabady ito. Yun, isang mapagpalang araw mga kabady.
Ganun pa rin kalalim pala.
Muli tayo magpapandaw. Bali kasama natin si Kanter. O yan oh.
Nagapalubo ako. Walang itak.
Aga palubo. Ay, wala pala akong balsa. So, bali, medyo lumalim yung tubig.
Sorry, oh.
Tingnan natin kung may mahuli tayo. Pain pa rin natin ay paitan. Bali, day 3 tayo sa ating pagkakana. Ako muna akong balsa. Saging lang mga kabady gawin kong balsa. Kabady, nasa ano pa lang tayo. Nasa 7 pieces. Itlong line natin oh. Ito. Bali, malayo pa lang ako. Gumalaw na itong talian natin. Ito, tingnan natin kung anong hayupin.
Kalasin ko na. Ha?
Sige. Meron si kay Kanter sa dulo. Bali, gumalaw na eh. Pero bagong gawa ko ito eh. Malalaki ang kawil nito kaysa doon sa mga ano. Naroon nga sa puno ang huli.
Saan doon?
Oo. Ako makikid. Tingnan natin kung limang kawil ang gawa ko dito.
Ano, di ba?
Mababago niya no. Kulikul.
Di ba yan? Long line yan.
Diyan, sa talaga ng
Pang main event. Oh. Yan. Padalawang hook natin. Wala. Yan.
ang bubuhay pa ng pain no.
Bubuhay po. Oh. Ari pa siyang iiwan. Kung naiwan mo yan.
Nahulog ah.
Yan. Shout out po sa inyong lahat. Magandang umaga mga cutter. Yan.
Ayan oh.
Hindi ito. Parang wala na.
Ayan, pang-apat, nakawil.
Wala na yung nagalaw.
Ha?
Wala na yung nagalaw. Yun oh.
Ayun oh.
Yun oh.
Oh.
Ang ano oh.
Ayan. Ayan.
Yan oh.
Napakaganda. Oh.
Oh. Oh.
Lakas.
Oh.
Ang ganda niyan, mga kanter. Oh.
Oh.
Ang ganda ng tama, oh.
Ganda ng tama mga ka-buddy, cancer.
Ang ganda ng tama.
Sa unang kawil sumibad. Di ba hindi na tayo lulugi dyan sa isang ganyan sa suka. Kailangan kalas.
Napakaganda ng pakabidyo nito. Dali ni Hunter. Ah. Ganda. Ang kalas ng dulo. Ayan.
Nasa unang kawil pala nadali. Buddy. Oh.
Napakaganda.
Di, kumawala ka na. Yun ako. May tiwala ko dyan sa ating kawil na yan.
Ang ganda ng tama mga kanter. Kaya medyo mayabang si Kabady. Sa nakunatan.
Kaya na ako <laughs> natin tumama oh.
Doon sa nasarado, oh.
Ayan oh.
Ayan oh, sa nasarado. Pag yan ang tama ng isda, ayan oh.
Ah.
Nako, sure ball.
Sure box. Ang problema, <laughs> wala tayong lagayan.
Walang lagayan ni Rio, tuga oh.
Ha?
Kidkira muna yan.
Kabady, may pasibad si Kanter doon oh. Yan oh. Ito, banat na banat yung tansi niya.
Ayan, pasibad tayo dito mga kanter oh.
Yan, ang ganda ng pisto oh.
Bagting.
Bali, ganito
Oh, yan nagalaw, oh, nagalaw.
kalalim yung tubig kahapon oh. Ang ganda oh. Parang dyan sumabid sa kahoy ano.
Nagalaw ito, nagalaw oh. Sa kahoy. Lihatin.
Hindi na natin, <laughs> hindi na tulungan, hindi mo rin ako tinulungan eh. Oh, shout out sa aming manonood.
Pero kanter.
Meron, meron.
Palos pare, palos. Sabid.
Palos, igat. Kasili. Yan. <laughs> Nakamedyas pa ang hayupak oh. Meron?
Mahina na kanter. Oh, takti, mahina na ito. Masyadong Ayan na oh.
Daw, palutangi daw.
Ano kanter.
Oh, walang ya, malaki.
<laughs> Mahina na ito, mahina na.
Malaki mga kabady ito. Nadali tayo sa palakihan nito oh.
Dali tayo.
Yan na.
Yan.
Yan na.
Akyat. Ay ko. Yeah.
Ang laki, ang laki mga kabady.
Ah, kadali tayo.
Sa double na kawil, wala sumibad ano?
Oh. Sa double lang kami natin ito nakasibad.
Ay, sa double oh.
Oh.
Ang laki nito.
Ayos na mga kanter.
Abaw ah, <laughs> dugo naman ah.
Dugo ay oh.
<laughs> Sa ugat kaya ata umawak.
Oh, sa ugat ng nyog oh.
<laughs>
Dali tayo kagat.
Ayan, kinagat ng igat.
Oh, kinagat ng igat oh.
Ang ganda po mga kabady oh.
Oh.
Yan.
Huh.
Laki niyan. Tasi, tasi daw, kanter.
Dugo ang kamay. Oh.
Yan. Laki oh.
Ayos.
Oh. Second catch. Bali ito yung ano oh.
Una.
<laughs>
Madali aking kamay mga kanter. Iwa. Talian mo natin.
Ano nakahiwa dyan?
Yun oh, ugat.